Sunod, mga kababayan. Dito tayo. <clears throat> Kay Chavit. Oh, isa pa to si Chavit. Oh. Sabi ni, ito, isa din. Napahiya ni USEC Claire dito sa report na patungkol kay Chavit na ang sabi, bakit daw si PBBM nagbubulag-bulaga, nagbibingi-bingihan, no? At bumuo pa ng komisyon para mag-imbestiga samantalang doon daw sa baluarte ni Marcos, sa norte, mga kababayan, ay grabe daw talamak ang mga ghost project. Bakit daw hindi unahin ni PBBM na paimbestigahan? Oh, tignan nyo yung sagot ni Usec.
Kasi parang napahayag, nasabi po ni Mayor Magalong din na I struck a nerve na iba raw.
Oh, ito
Tapang po siya sa pagpang siya ng sinasabi.
Ano rin po ang ating tugon sa panawagan ni former Ilocos Sur Governor Chavit Singson na dapat daw hong unahing imbestigahan ang mga flood control project sa Ilocos Norte na siyang baluarte daw ho ng Pangulo. May mga proyekto raw dito na hawak ang mga Discaya.
Kung may dokumento po siya, di pumunta na po siya sa ICI at doon po siya mag-report.
Di ba? Oh.
Pero kung chismis lang po ang
Kung may document man si Chavit, no? Iyan ang sagot ni Usec, o, di ba? Nabara na naman. Real talk na naman, napahiya na naman. Kasi ang sabi ni Chavit, bakit daw hindi imbestigahan ang Ilocos Norte na marami daw mga anomalya sa flood control, yung baluarte ni BBM, na? Kaya nga ang sabi ni Usec, kung meron siyang dokumento, kung meron siyang ebidensya, kung meron siyang pruweba, bitbitin ni Chavit, ibigay sa ICI para imbestigahan. Hindi yung puro kudalang. Kaya, yan ang mahirap kasi, mga kababayan. Kapag DDS ang hilig sa ganyan. Tignan nyo, sabi ko, kapag makauwi si Digong, magilit ako ng leeg. Tapos magugulat ka, mag-comment, kailan ka po magilit ng leeg? Kailan ka po ba maggurgur? Kailan ka ba magpakamatay? Kailan ka ba mag-ano ng leeg mo, sugatan mo sarili mo? Kailan ka ba magbigti? Di ba ang sabi ko, kaklarong-klaro na sabi ko, kung makauwi, magigilit ako. Ah. So nakauwi na ba? Di ba? So ibig sabihin, walang gilit, walang nakauwi eh. Tapos magugulat ka, kailan ka magilit, boss? Oh. Boss, magigilit ka na daw. Bakit? Uwi na daw. Daw. Oh. Once na may daw, ibig sabihin, walang kasiguraduhan. Alam niyo, sa totoo lang, ganito lang mga DDS. Alam ko yung utak ninyo, pare-pareho lang yan. Pareho kayong bobo, pareho kayong tanga, pero hindi kayo bungol, hindi kayo bulag. Kaya, mabilis magilit. Ang mahirap, ang umuwi. Kaya, yun yung napakasimple. Ang bilis lang magilit eh.
Kahit ngayon pwede ako magilit eh. Kahit sarili ko, pwede ko saksakin ng ballpen eh. Ah, ang tanong kasi, kailan po ba siya uuwi? Kayo mga DDS, ang hilig nyo gumawa ng issue. Yung mga utot lang, pag nakarating sa inyo, may tae ng kasama. Di ba? Ang bilis lang magilit. Ang tanong, kailan ba makauwi? Di ba? Di ba ang bububo nila? Alam nyo, ang hirap. Di ba, John Style TV? Ang hirap nila paintindihin. Napakabilis magilit. Diyos ko, kung nag-order na nga ako ng panggilit ko dyan, 7 na yung in-order ko kasi 7 buwan na. Oo. Kasi, nung nakaraang buwan nag-order ako kinalawang. Oh, so, umorder ako ulit. 7 na ang na-order ko kasi sabi ko, eto na, Setyembre na. 7 na. Magwawalo next week, mag-order na naman ako pangwalo kasi Oktubre na eh. Hindi pa rin nakauwi. Ah, ang bilis magilit. Ang tanong, mabilis din bang makauwi? Di ba ang bububo? Oh, meron ako mga kaibigan. Oh, ang dami kong kaibigang DDS. Oo, nung vlogger pa ako ni Isko, napakarami kong kaibigang DDS. Oo. Tapos ang sabi sa akin, antayin daw nila ako kailan ako magilit. Sabi ko, ang tatanda nyo na, ang bububo nyo pa rin. Ah, mamamatay na lang kayo, kunin na lang kayo ng lupa. Niya? Ibaon na lang kayo sa lupa, ilang taon na lang. Niya? Hindi na kayo abutan 60 years old, mamamatay na kayo, ang bububo nyo pa rin. Bakit? Hintayin daw nila ako kailan magilit. Ang hintayin ninyo kung kailan makauwi. Di ba? Kasi hanggat hindi makauwi yan, walang gilit na mangyayari. Kung hindi ba naman kayo mga bobo, mga putang ina ninyo. Yung mga dati kong kaibigan, ha, may mga OFW pa. Ewan ko, bak naging OFW yung ganyan kabobo. Yeah? Or kaya, ganyan sila naging OFW kasi nga bobo, hindi marunong magdiskarte. Yeah? Yung mga kaibigan kong DDS na bobo, nako, ang dami niyan. Oo, Diyos mio marimar. Ayun, pag mga DDS, tanga. Meron pa akong kaibigan dyan, mga DDS na mga vlogger, mga matatanda. Putang ina, ang tatagal na ninyo sa abroad, ang bububo nyo pa rin. Yeah? Ah, tingnan nyo. Ah, tingnan nyo, ito, si Yosek. Oh.
Singson na dapat daw hong unahing imbestigahan ang mga flood control project sa Ilocos Norte na siyang baluarte daw ho ng Pangulo. May mga proyekto raw dito na hawak ang mga Discaya.
Kung may dokumento po siya, di pumunta na po siya sa ICI at doon na po siya mag-report.
Di ba?
Pero kung chismis lang po ang gagawin niya para ipakita sa taong bayan na merong kinalaman ng Pangulo sa mga maanomalyang flood control projects, alam po natin kung sino ba ang kanyang sinususugan ngayon, sino yung kanyang nililift at sino yung kanyang sinusuportahan. Alam po natin kung ano yung intention po niya.
Di ba? Kita ninyo? Oh, kung walang mapatunayan si Chavit patungkol sa maanomalyang flood control ni PBBM, alam naman po natin kung sino yung sinusuportahan ni Chavit, di ba si Sara?
Pare-pareho lang kasi yan sila ng utak. Tignan mo si Sara. Nagsasalita, pag tinanong mo ngayon, ang sagot ang layo. Di ba? Alam mo yung nandito ka sa Pilipinas in-interview pero yung sagot mo nandun sa Korea. Di ba? Yung tinanong ka, ilang araw iinit sa Pilipinas at ilang araw magbabagyo. Ang sagot niya, alam niyo sa Japan, mga November mag-snow na. Di ba? Ganyan siya katanga. Sad to say, pero totoo. Napansin niyo mga kababayan, kapag tinanong ang mga DDS, ganun siya. Halimbawa, tinanong mo, ilan po ang namatay doon sa nalindulan sa Cebu? Alam niyo, 13 truck yung pinapadala kong ayuda galing Davao. Ganun ang sagot niya. Di ba? Ganun kalayo ang sagot kapag DDS, tulibagbag ug utok ba? Alam niyo yung tulibagbag ng utak? Yan yung mga totoong bangag. Yung mga buang. Tatanungin mo, oh, di ba nandun ka sa binurol? Ilan yung mga namatay doon na binurol? Ang sagot, alam nyo, 13 ka dump truck ang kinargahan ko ng ayuda galing Davao. So nasaan yung tinanong mo kung ilan yung patay? Di ba wala? Tapos tanungin mo pa. Bali-balita ngayon, BP, si Tatay Digong daw na slide, na bagok, na wala ng malay. Alam ninyo, sa totoo lang, nung nakausap ko siya, okay naman kami. Hinihilot-hilot pa nga siya eh. Asan yung sagot mo dun sa nabagok? Asan mo yung sagot mo dun sa nawala ng malay? Di ba? My God. Tapos sasabihin ng mga DDS, gagawin presidente? Eh di nagkandalitsi-litsi yung ating bansa.
So kung meron po siyang mga matitibay na ebidensya, pumunta na po siya sa ICI at doon na po siya magreklamo.
Di ba?
Sa issue naman po ng budget deliberations, isa sa mga kondisyon ni Vice President Sara Duterte sa pagdalo ay yung personal din na pagdalo ni Pangulong Marcos sa Kamara para depensahan daw ho ang budget ng Office of the President. Ano ho ang sagot dito ng Palasyo?
Di ba? Sa totoo lang, apakalayo ng mga dahilan nila. Napakalayo ng mga dahilan. Kaya wala po kayong asahan mga kababayan dito sa ating bansa, nagaganda pa ito. Kung ang mamumuno sa 2028 ay puro bobo. Di ba? Alam nyo, kapag bumaha, tignan mo, sabi ni PBBM, oh, habang may ulan, mag-ipon ng tubig para pag tagtuyot, magagamit yung tubig. Alam yung sagot ni Sara, oh, ito, mga kababayan, ipunin nyo lahat ng tubig. Ipa-deliver mo sa Malacanang, ipainom mo sa kanya. Kita mo yan? Oh, ngayon, kung nung tag-ulan nag-ipon kayo ng tubig, edi sana nung nasunog dyan sa Davao, may pambuhos kayo dyan sa sunog. Oh, ngayon, asaan?
Di ba? Asaan ngayon? Wala kayong pang-apula ng apoy. Kasi wala kayong inipong tubig. Di ba? Ganon katanga mag-isip. Kasi wala daw eh. Bakit daw mag-ipon ng tubig? Ibaha na nga. Kita nyo yan? <clears throat> Ganon sila. Yung 100 baka na niletsyon nyo dyan at pinakain nyo sa mga bobo lang din naman yung kumain, kung itinulong nyo yun doon sa mga bukid-bukid, di ba? Oh, hindi makapag-araro pa yung baka, makatulong pa yung baka, niya? Oh, hindi yung mga trabaho nila doon mahirap, madagdagan, mabilis-bilis na. Kasi may baka na. Niya? Wala, pinakain, kinatay. Oh, at hindi pa nga natin sure kung 100 ba talaga yun. Baka yung organizer binulsa pa. Yeah, kasi naalala ko pa naman, pag ganyan may rally-rally, lalong-lalo na yung mga vlogger ng DDS, pag may rally, anong gagawin nila? Manawagan yan sa live. O mga kababayan, Gcash, Gcash po kayo, piso-piso lang, pang tubig. Eh kung 1,000 nanood sa'yo, tapos 1,000 nagpapa-Gcash nag 100, ang ilan libo na makaano mo. Oh, may 100,000 ka na. Oh, tapos saan yung pantubig? Tapos bibili ka tubig, halagang 1,000 lang. O di ang dami na nun. O, di ba? Naloko na. Pinagkakitaan pa ni organizer. Di ba? Ganyan. Ganyan sila. Bobo na nga, bububuhin pa. So yun lang po yun, mga kababayan, yung ating live, no? Hindi ko na masyadong habaan. Kasi ito lang naman, oh, actually alas 10, mag-aalas 10 na. Yeah. So yun lang, mga kababayan. Maraming maraming salamat po, no? Hindi ko na po masyadong habaan yung ating live ngayon. Mga kababayan, mag-ingat po kayo palagi. Lalong-lalo na may mga DDS dyan, may mga rabies yan. May asong tumatahol, may pusang nagmimiyaw. Yeah? Oh, mga DDS yan kapag ganyan, tumatahol at namimiyaw-miyaw. Mag-ingat po kayo.